Breaking news, umatake na ang Israel sa Lebanon at ayon sa report ng First Post, ang naturang pag-atake ay kumitil ng 10 Syrians. Ayon sa balita, agad na gumanti ang Hezbollah at nagpalipad ito ng 50 rockets papuntang Israel. Ang naturang pag-atake ng Hezbollah sa Israel ay ibinalita ng The Palestine Chronicles. Ayon sa balita, 50 rockets daw ang pinalipad ng Hezbollah papuntang Israel. Ayon sa Lebanon's Health Ministry, kahapon lamang, Sabado, na ang Israel ay nagsagawa ng airstrike sa southern part of Lebanon. Agad na tumambad ang 10 Syrian na wala ng buhay. Ayon sa report ng First Post, kaya daw umatake ang Israel sa naturang lugar sapagkat ang naturang lugar ay pinag-iimbakan ng mga armas ng Hezbollah. Para kasi sa kampo ng Israel, malaking halaga na masira nila ang pinag-iimbakan ng armas ng kalaban at kapag ito ay masira, ay mapipilayan ng husto ang kalaban. Kumpirmado naman na natamaan ng Israel ang kanilang target. Yun nga lang, merong nadamay na 10 Syrian. Ayon sa ulat, ang lugar na inatake ng Israel ay ang Wadi Al-Kafur area na nasa Tabati. At ang naturang pag-atake ay isa sa mga pinakamalaking pag-atake ng Israel sa Hezbollah mula na magsimula ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Nakakabahala raw ang palitan ng putok ng magkabilang panig ayon mismo sa mga mediators na Estados Unidos, Egypt at Qatar na ang naturang pag-atake ng bawat isa ay makakaapekto sa kanilang walang sawang effort na makapagkausap ang Israel at Gaza at makamit na ang ceasefire na siya namang inaasam ng Palestinian people at ng mga Israelita. Ayon sa mga negotiator, ay ginagawa nila lahat ng kanilang makakaya upang makamit ang kanilang hinahangad. Kahit pa man nahihirapan silang makontak ang leader ng Hamas na si Yahya Sinwar. Naglabas na kasi ng pahayag ang isa sa mga commanders ng Hamas na hindi raw sila dadalo sa naturang pag-uusap. Ayon sa mga mediators, kahit na walang representative na ipapadala ang kampo ng Hamas, ay ipagpapatuloy pa rin daw nila ang pakikipag-usap sa Israel at sa iba pang Arab countries upang magtulungan na mahinto na ang giyera sa magkabilang panig. Kinumpirma naman ng opisyal ng Lebanese National News Agency na ang naturang pag-atake ng Israel nitong nagdaang araw lamang na ang nasabing Syrians na namatay ay mula sa Syrian refugees at sila ay mga workers. Ayon naman sa Israeli military, ito ay kanilang ipinahayag sa Telegram channel na ang target ng Israeli Air Force ay lugar o facilities of weapon storage ng Lebanon's Hezbollah. Overnight daw silang nagsagawa ng pag-atake. Ang lugar na ito ay 12 kilometers lamang or 7 miles mula sa pinakamalapit na border ng Israel at ng Lebanon. Hindi raw nila target ang sibilyan. Ayon naman sa ibang analyst, bakit malapit sa sibilyan itinatayo ng Hezbollah ang kanilang weapon storage facilities? Kasi pag giyera ang pag-uusapan, isa sa mga target ng kalaban ay ang weapon storage dahil kapag ito ay nasira, malaking pagkapilay ang maisasanhi nito sa kalaban. Gaya na lang ng Houthis ng Yemen. Noong umatake ang United States of America at UK, kinumpirma nila na weapon storage lang ng Houthis ang kanilang tinarget. Kaya kung ang weapon storage ay itatayo malapit sa sibilyan, lumalabas daw ito na parang ginagawang shield ang mga sibilyan upang hindi sila atakihin ng kalaban. At ayon naman sa report, agad na gumanti ang Hezbollah sa Israel. Ayon sa balita, 50 rockets agad ang pinalipad ng Hezbollah at ito ay papuntang Upper Galilee, north of Israel. Ayon sa Israeli media, sa pag-atake ng Hezbollah sa Israel, kumpirmado ang dalawa sa mga Israeli soldiers ang sugatan. Isa rito ay kritikal. Maliban sa dalawang sundalong sugatan, marami din ang mga nawasak na mga infrastructure. Tinarget daw ng Hezbollah ang Marj Military Camp in northern Israel. Ayon sa report ng Al Jazeera, umalingawngaw ang mga sirena sa Upper Galilee at sa mga lugar na malapit dito. Magkaiba naman ang report ng Al Jazeera at First Post dahil ibinalita ng The First Post na ang naturang 50 projectile na pinalipad ng Hezbollah papuntang Israel, wala daw injuries maliban sa multiple fires ayon sa military ng Israel. Ayon sa report ng Al Jazeera, meron daw dalawang Israeli soldiers na sugatan at ang isa ay malubha, meron ding isa na namatay. Ayon sa kampo ng Hezbollah na ang 50 rockets na kanilang pinalipad papuntang Israel ay hindi lang paghiganti sa pinakabagong pag-atake ng Israel sa kanilang lugar, kundi ito ay konektado pa rin sa isang senior commander ng Hezbollah na si Fuad Shukr na napatay ng Israel. Hindi raw sila titigil hanggang sa kanilang maipaghiganti si Fuad Shukr. Ang taong ito ay isa sa mga kanang kamay ni Nasrallah. Ang pagkamatay ni Fuad Shukr ay inamin mismo ng Israeli military na sila ang may kagagawan. Ayon sa report ng AP, merong isang Lebanese na nagngangalang Muhammad Suaib. Kinontra nito ang mga naunang pahayag ng Israel. Ayon kasi sa Israel, weapon facilities ng Hezbollah ang kanilang tinarget. Ayon kay Muhammad Suaib, hindi raw ito totoo dahil ang tinarget daw ng Israel ay industrial building at ang naturang building ay nagpo-produce ng bricks, metal and aluminum at mga dairy farm. At maraming mga Syrian ang nagtatrabaho rito. Kaya nga ang napaslang ay 10 Syrian, mga babae at may mga bata raw. Pero pinabulaanan ito ng Israel. In a report ng The First Post, sinabi mismo ng Israeli military na ang kanilang tinarget ay weapon facilities ng Hezbollah. Bakit naman daw nila tatargetin ang industrial building at mga sibilyan pa? Sino kaya sa dalawang ito ang nagsasabi ng totoo, mga kaibigan? Di umano, ayon sa uncle ng tatlong Syrian na namatay, ang mga namatay sa airstrike ng Israel ay nagpapahinga sa isang bahay na kung saan binibigyan ng accommodation ng may-ari ng naturang industrial building. Hindi raw totoo na weapon facilities ng Hezbollah ang tinarget ng Israel. Agad na nag-anunsyo ang Hezbollah na nagpalipad sila ng Valley of Rockets papunta sa Israel. Ayon sa Israeli military, kitang-kita nila na ang mga rocket ay nagmula talaga sa Lebanon at papuntang Upper Galilee. Pero marami daw dito ay nalaglag sa open areas ng Galilee at hindi na nakarating sa target. Magkaparehas ng report ang AP at ang First Post. Ayon sa kanila, wala raw injuries na nangyari sa pagtarget ng Hezbollah sa Israel. Pero merong mga nasunog. Pero noong Sabado, ibinalita na meron daw dalawang soldiers ang Israel na na-injured. Kaya napakagulo ng balitang ito. Whether totoo man ito o hindi na merong dalawang Israeli soldiers na na-injured at ang isa ay malubha, ang katotohanan ay talagang merong palitan ng bomba sa magkabilang panig. Nilinaw naman ng kampo ng Israel na ang kanilang bansa ay nasa red alert dahil posibleng every now and then ay maaaring umatake ang Iran.